Good afternoon guys, sobrang init, no? Nandito nga pala ako sa Parañaque, no? From Antipolo to Parañaque, nakakuha tayo ng biyahe na long ride, no? Ito ko lang, no, yung experience ko bilang angkas rider, no? Ah, kung gaano na ba ako katagal sa angkas at ah, bakit ako patuloy na tumatagal, no, sa angkas bilang isang angkas rider. So, nagsimula ako dito twenty eighteen. So twenty eighteen, nineteen, seven years na akong angkas at hindi ako nag-apply sa Move It at sa Joyride. Okay, bakit nga ba tumata- tumagal ako sa angkas ng full time? Ah, uh, syempre, tinatamad ako mag-apply sa iba. Hindi. Mag-apply ka man sa Joyride o Move It, iisa pa rin naman ang gagalawan mong kalsada eh. No? Nagdadagdag ka lang ng application. So, useless din kung mag-apply ka sa iba. At dito na ako nasanay kasi alam naman natin na Angkas ang pinakaunang platform, no, na naglunsad ng motorcycle taxi sa Pilipinas na nakatulong sa marami, no. Ah, nagkaroon lang ng yung ibang company at ah, sumabay, no, sa uuso dahil sa sobrang traffic. Okay, sa pitong taon ko dito sa pagiging motorcycle taxi rider, na-experience ko na rin ang lahat ng ugali ng mga pasahero. Makikita mo kung nasa mood yung pasahero sa unang tingin mo pa lang sa kanya. Ngayon, pagka medyo bad mood, huwag mo na masyadong kausapin para hindi na magkaroon ng problema. So, tanong mo lang uh, kung ano, bigay mo yung helmet. Uh, tanong mo kung okay na. Clear mo yung pupuntahan. Siyempre, minsan mali eh. Clear mo yung pupuntahan niya, tapos diretso na. Pero kung medyo mabait naman yung sa tingin mo yung pasahero, pwede mo siyang kausapin, pwede mo rin siyang kwentuhan ang mga bagay-bagay. Tapos syempre, dapat pamilyar sa iyo yung lugar. Karamihan sa mga rider natin, no, namimili rin ng lugar kasi marami daw one way, gaya ng ibang nakausap ko na ayaw sa Taguig at saka sa Makati dahil marami daw one way o marami traffic. So ganun din ako, no. Sa tagal ko na rito, uh, no, hindi naman sa namimili pero may iniwasan na rin akong mga lugar lalo na pag rush hour. Kasi alam ko na kung saan ako maiipit, saan walang booking, saan meron, lalo na pagka peak hours. Lately, inayawan ko tong ano, yung parting, parting south, no, kasi lalo na dito sa Parañaque. Dito sa Parañaque, napakadaming mahigpit na subdivision. No? Isa yan sa mga dahilan kung bakit uh, ano, no, parang ay ayaw ko na rito magpunta. Kasi pagpasok mo sa isang gate, doon ka pa rin lalabas. Ang laki ng subdivision dito, no? Kasi laki ng isang buong barangay. Bukod doon, napaka ano dito, traffic. Ang traffic dito sa hapon at saka sa umaga. Isa pa yung ano, no, yung may paborito talaga akong lugar. Kasi may mga ganun talaga eh, na feeling mo at home ka sa isang lugar. Kaya mas gusto mong paikot-ikot ka na lang doon. Ayaw mo nang lumayo.
So, may mga ganun sa atin, no? May mga rider na ayaw lumayo sa mas nakasanayan niyang lugar, no? So, ako naman, ikot ko naman na lahat eh. Kasi, tulad nga niyan, hindi nga ako gumagamit ng Waze, no? Ayun, no? Ayun yung, yung motor ko. Diba, walang cellphone holder yan. So, ayun, bali, pitong taon na ako sa Angkas at uh, wala na, wala na akong balak lumipat sa iba. Okay? Dito na rin ako tinubuan ng puting buhok. Ayun. Pero gwapo pa rin naman. Yan, pagdating sa ano no, sa mga pasahero natin, lagi yung titingnan yung sitwasyon bago kayo magalit kung ano man yung ano nakakainis na ginawa nila, kasi yung ibang passenger natin, no, nagbubook ng angkas, minsan may mga dala-dalang problema, nababaling lang sa rider. Pero ang totoo, uh, pag kami konting ano, kayo na lang ang umintindi kasi dahil naman dahil sa kanila, wala tayo dito. Ano pa man ang mga dala nyong platform, lagi nyong ingatan yung mga pasahero nyo. At syempre, bago kayo lumabas, magdasal muna kayo para safe. Okay? Thank you.